May isang mahiwagang nilalang sa Pilipinas. Ang nilalang na ito ay kilala bilang mangbabarang. Ang mangbabarang ay mga mangkukulam na gumagamit ng isang maitim na uri ng salamangka na tinatawag na barang. Kinokontrol nila ang mga insekto, kadalasan ay mga salagubang, upang isagawa ang kanilang masasasamang gawain. Pinaniniwalaang ang mga insektong ito ay pinamamahayan ng masasamang espiritu na kayang pumasok sa katawan ng mga biktima upang magdulot ng sakit, pinsala o di kaya naman ay kamatayan. Hindi tulad ng mga albularyo na nagpapagaling at gumagamit ng mga halamang gamot sa pamamagitan ng dasal, ang mangbabarang ay gumagamit ng mga sumpa at kulam na nagpapalaganap ng takot sa kanilang mga komunidad. Karaniwan upang proteksyon ka laban sa kanila. Ang mga tao ay nagsusuot ng mga anting-anting, sumasailalim sa espiritual na pamamaraan at umaasa sa kanilang pananampalataya upang protektahan laban sa mga madilim na kapangyarihan. Marami pa ring naniniwala sa mangbabarang. Patunay lamang ito na sa kabila ng modernong kaunlaran, marami pa ring misteryo ang nababalot sa ating mundo at nagpapatunay sa mayamang kultura at alamat ng Pilipino. Mag-ingat sa mangbabarang sapagkat kanilang mahika ay sinauna at walang awa.